Duha ang patay samtang 16 ang pilason sa nagbaliskad ang depasahero nga jeep sa madanlog nga kurbada ukon kurbadahon nga dalan sa Leon, Iloilo. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok.
Husto na lang nga maghilibion ang mga himata sang magtiyo nga Sunday Arvin, 14 anyos, kag Princess, 5 ka tuig matapos ang mga ini ang gindeklara nga napatay sa aksidente. Ang duha ang lakip sa mga pasahero sang jeep nga naaksidente sa Barangay Cagay, Leon, Iloilo kaina sang aga. Daw hindi mabaton ni Nanay Pasensya ang nadangtan sang iya 14 anyos nga agot nga si Arvin kag 5 ka tuig nga apo nga si Princess lunsay mga estudyante.
Damo gani nga uniform kina largo na uniform pa.
Istorya sang nanay ni Princess, ginupod sini ang iya bugto nga bata nga makadto kuntani sa banwa. Ginasaba kuno sini si Princess sa magluntad ang aksidente. Nakibot na lang ini nga may pilas ini sa ulo.
Ako tana, doon naduraan ako kanimo, igo pagman ko nga nagano to, doon nagaleng-uleng ako. Di tapos akin lang tawo ng bata ko. Ginakangkang ko man gihapon. Ti why igo nga ano, why ko kamaan nga abi ko nalipong lang tana.
Ang iban nga pasahero sang jeep ang ginpangdala sa Aleosan District Hospital bangod sa mga bukol, pilas kag bagra sa lawas. Kalabanan sa mga ini ang estudyante.
Kaya ako gapungko ko sa tunga tapos rapit sa pertahan balara. Tapos pagka isol na mo to natabog ako sa sagwa.
Bali ma'am, pagtukad ma'am di saka, pero pinagmatras, tumiritso matras sa motor, pagliko na, natumba, naipit ako.
Base sa investigasyon sang kapulisan, masobra 30 ang pasahero sang jeep. Magluwas sa duha nga napatay, 16 pa ang nagkasamaran. Takladon kag kurbada ang lugar, rason nga nag-atras ang jeep kag nagbaliskad.
Nga napatyan sa makina, so nag-os sa padalom, nagtumba. So pagtumba niya, nahulog sa may banglid, kag nagligid ang jeep sa mga duha ka beses.
Suno sa driver sang jeep, kondisyon man kuno ini antes ginbiyahe. Samtang nagabiyahe, natandog kuno sang iya pasahero sa front seat ang kambyada.
Nakawida na kuno ang kamyada. Balik sa neutral, pero preno ko. Nabutyog kay nadayos kay danlog.
Kadamaan sa mga pasahero ang residente sa Barangay Cagay, gani nagalaom ang barangay officials nga mapadasig ang pagsemento sa lugar agud malikawan ang dugang nga aksidente.
Ongoing pero ang kontraktor way para kalabot dito nga magobra. Kay ang porsyon nga ginsemento sa dalom nakasulod na sa ELCAC budget.
Detained ang driver sa Leon Police Station samtang ginahulat ang mga himata sa mga biktima agud mapasakaan ini sang kaso. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.